Nagpadala ng mensahe ang isang common friend daw nina ex-celebrity couple Kathryn Bernardo at Daniel Padilla kaugnay sa balitang may utang umano ang huli sa pamilya ng una. Sa latest episode ng showbiz-oriented vlog na Oras ng Opinyon, Talakayan, at Diskusyon, o OOTD nitong Martes, January 30, iniulat ng host na si Jobert Sucaldito ang private message na natanggap daw niya mula sa common friend nina Kathryn at Daniel para linawin ang nasabing issue. Ayon sa mensaheng natanggap ni Jobert, isang pagtutuwid sa mga maling bata na nangangailangang itama. Una, walang utang. Hindi kailanman nagkaroon ng pagkakautang sa personal ng milyon o kahit piso si Miss Karla Estrada kay Min Bernardo at kay Miss Kathryn mismo. Yung Corvette na sasakyan ni Daniel, hindi totoong may parte si Miss Kathryn Bernardo sa nasabing sasakyan. Solo itong pag-aari ni Daniel, lahat po ng sasakyan ni Daniel ay sarili niyang pera ang ipinambili, saad pa sa mensahe. Dagdag pa rito, yung KFC branch, wala ring parte si Miss Kathryn Bernardo sa KFC branch na pag-aari ng pamilya nila Daniel Padilla. Yung bahay, mahigit isang taon na nang mapagdesisyonan na ibenta ang bahay ni Miss Karla Estrada dahil nais na niyang lumipat sa South Area. Iba ito sa bahay ni Daniel na katabi ni Miss Karla. Matatandaan kasing matapos ibenta ni Daniel ang kanyang luxury car ay lumutang din ang balita na isusunod din daw nito ang bahay niya. Bukod pa rito, naiulat din ang balitang hati raw sina Daniel at Kathryn sa pinagbentahan ng nasabing kotse dahil pera daw ni Kathryn ang ginamit sa pagbili nito. Kaya naman, hindi naiwasang makabuo ng mga espekulasyon na bukod sa naghihirap na, baka may utang din daw ang aktor sa pamilya ng ex-jowa niya.